Because the purpose of this investigation is to craft legislation. And that is our job. Uh, ano po yung mga batas na dapat balangkasin, ano yung dapat punuan, ano yung dapat i-revise, i-modify, dahil kung, kung sapat po yung batas at pinapatupad talaga, hindi po mangyayari ito. Kaya yung sinasabi ko during the last two hearings, may bungi po sa batas. Kaya yun po yung pinag-ugatan nito. And, and because this is in aid of legislation, eh, trabaho natin po bilang mga senador na gumawa ng remedial le- legislation para po matugunan yung mga pangangailangan ng ating mga kababayan at hindi na po maulit ito. Yun po yung ating sagradong tungkulin dito. But bahagi po rin ng inyong trabaho ng komiteng ito, eh, ma-, ma-, malaman, matuntun kung sino yung dapat na isakdal at may kasalanan. Na mabigyan din naman po ng hustisya itong mga pamilya na nawawalang mga kamag-anak. Yun po lamang, Mister Chairman. So at the, at the appropriate time, kung may oras na po sa investigasyon, ay tatanungin ko po yung mga nabanggit kong konti lang po, mga ahensya, at uh, kung maaari po, ako po eh, kung, ma kung nakakain na po ata lahat, ako na lang po ata ang hindi kumakain dito. Uh, si Mister Ang hindi pa rin nakain. Eh, kung pwedeng sumubo muna ako kahit kaunti sa likod at babalik po ako, Mister Chairman. Hindi, hindi ko po kayo iwanan.
Yes. Yes, thank you, Senator Tolentino. Uh, habang andito sila, tapusin na lang natin yung update na C I D G, then afterwards, i-dismiss natin sila. Paupuin natin yung uh, PAGCOR, ano yung sinasabi mo, Bangko Sentral.
Bangko Sentral, Games and Amusement Board, D O J, D O J at uh, yung dalawang uh, non, non-bank uh, entities, yung Paymaya at uh, GCash. Sino pa ba yung nabanggit ko kanina? Gutom na po ako, kaya nalilimutan ko na eh.
Okay, okay.
Yung, yung mga nabanggit ko po.
We will do that. We will do that.
Kasama po ang D T I, ang Department of Trade and Industry.
Thank you. Thank, thank you.
Salamat po, Mister Chair.
C I D G, uh, do you have up-, updates anymore? Any more updates?
Uh, so far, sir, uh, those are the positive updates that we have. Uh, the two uh, updates on the two cases among the eight cases that we handled. And uh, right now, sir, the C I D G is continuously conducting backtracking efforts to gather more evidence and uh, witnesses for the eventual solution of these cases. And, uh, and lastly, sir, the Philippine National Police assures the Filipino people and the victims' families, and of course, this honorable committee that uh, The investigation will not stop. And this until these cases are solved and justice is finally served. That's all, sir, for the C I D G, sir.
Thank you. Uh, but before we rearrange our positions, uh, sitting, sitting arrangement, i-take up ko lang itong isang uh, kaso, yung case number seven, doon sa Shell Gas Station, Meycauayan, Bulacan. Uh, andito yung uh, si Christila daw, the common law wife of uh, Janver Francisco. Andito? Ma'am, pwede kayong umupo dito? At saka yung taga-Commission on Human Rights na kumuha ng uh, affidavit niya. Human Rights, andito ba? Okay, please. Ah, ma'am, pwede na kayong may sus. Salamat ha, salamat, salamat sa inyo. Dito na lang, dito na lang si Ladaw at saka yung Human Rights. Pati N B I. N B I. N B I N C R ka, no, attorney? N B I N C R dito. Oh, na yun. Ah, oh, pwede na.
Pwede po kayong tumayo, ma'am. Si sir nag-oath na po last ano, hearing, di po ba, sir? Yes. Tayo lang po. Opo. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this investigation? Thank you. Please take seat.
Ah, thank you, um, Miss uh, Christila daw. Ikaw yung common law wife ni John Ber Francisco na inabduct doon sa gas station ng uh, Shell gas station sa may Meycauayan, Bulacan.
Opo. Yes po.
Okay. Meron kang sinumpaang salaysay doon sa human rights.
Yes po. Yes po, meron po.
Uh, pwede mong ma-share sa amin?
Ah, nung April eighteen po kasi, nung nagpaalam po siya na bibili siya ng pagkain namin, pagkain po namin. Tapos, April eighteen po ng five forty-five po yun. Tapos, April eighteen ng seven thirty P M, nakita ko po na nalilimas na sa account niya yung pera niya. Na- Nalilimas na po sa account niya yung pera niya. Then, nilagyan niya po ng details yung, yung pagkalimas sa kanya na hugot. Nakalagay po sa account niya.
Sandali. Uh, si John Ber Francisco ba ay ano? Ano siya?
Ano po siya? Gold agent po siya.
Ano na?
Gold agent po siya sa sabong.
Board agent.
Online sabong. Ah, online sabong po.
Board agent.
Gold. Gold po.
Board agent.
Gold. Opo. Tapos po, nung time po noon, hinahanap ko na po siya. Tapos hindi po siya umuwi nung April eighteen din, nung gabi. April nineteen po, sinabi ko po sa mother niya na hindi po siya umuwi. Then, tinanong po siya nung mama niya, nung last hearing po na nagpunta po dito, na sabi po, ano siya, na may inaasikaso lang daw po siya. Tapos nag-send po siya ng picture niya. Nag-send po siya ng picture niya that time nung sinabi niyang may inaasikaso daw po siya. Tapos April twenty, may nag, may nag, ano po sa akin na vendor na nadukot nga daw po siya sa, nung April eighteen, five, five forty-five, mga ganon, mga ganon, around five to six, sa Shell Banga, Meycauayan, Bu-, Bulacan. Then pinuntahan ko po, ay nireport ko po agad sa Meycauayan Police. Inasikaso naman po nila ako nung time na lang, tapos hanggang kinabukasan. Tapos pinuntahan po nila yung sa may Shell para kunin yung C C T V. Eh, hindi po nila agad binigay yung C C T V kasi po kailangan daw po sabihin mo na daw sa may-ari nung Shell. Then April twenty-four na po binigay yung C C T V. Pero nung April twenty-one pa po or twenty-two, pinakita po yung mga coordination sa amin ng Meycauayan Police. Then pinuntahan po namin nung mother ni John Bird, lahat ng family niya, yung mga coordination. Ay,
An ano yung ibig mong sabihin ng coordination?
na ano po, yung mga may coordination po sa kanila daw nung April eighteen to nineteen.
Na, ano coordination?
Mga ano, Pampanga po, tsaka Camp Bagong Diwa.
Mga pulis ito.
Opo, mga pulis po. Tapos,
Pulis ng Camp Bagong Diwa at pulis ng Pampanga.
opo, tapos pinuntahan po, pinuntahan po namin yon. Tapos hindi po kami nakapasok.
Then po, nung mga April, ano, si- sinubaybayan po na namin nung mga taga-pulis Meycauayan yung C C T V ng mga dinadaanan nila. Chef,
Sandali, bago tayo magpatuloy, ha?
opo.
Gusto ko lang i-establish kung uh, aside sa kanyang pagka-board agent ng e-sabong, sa saan siya board agent? Board agent ng anong kumpanya?
Sa online sabong po.
Online sabong, anong W, W P C?
W P C din po siya. P C. Opo. Pero ano lang siya, gold agent lang po siya.
Board agent.
Opo. Gold po.
So, a gold agent.
Opo. Oh, gold po.
Gold pala.
Opo.
Gold agent. Ano palang diferensya ng gold agent at saka,
Mas mataas po yun sila.
ha?
Ma- Yung gold agent po, medyo mababa po yun.
Mababa ang
Mas mababa po yun sa master agent.
yung gold.
Opo.
Okay. Tapos, uh, hindi pa ito involved sa drugs, yung uh, pinakasama mo?
Hindi po siya the drugs. Hindi po kami involved sa drugs. Hindi po, never po.
Sigurado ka?
Opo, promise. Wala po siyang record kahit saan about drugs. Wala po.
Okay. Sige, patuloy mo.
Then tapos po, nung mga April, mga April twenty-one, mga twenty-one to twenty-four, binigay po yung C C T V. Then pinasikaso po ako ng Meycauayan Police. Inasikaso po nila ako na sa lahat. Then nung in-stop po, in-stop na po namin yung subaybay sa C C T V, nahanap ko po yung isa sa sinenda ng pera nung ni John Ber Francisco. Nahanap ko po siya. Then, sa Facebook po, tapos may message ko po siya, tapos nakipagkita po yung Meycauayan Police sa kanya, kami po, para hingan siya po siya ng salaysay kung kanino galing yung pera.
Saan mo nahanap? Okay.
Sabi po niya, ay yung Meycauayan Police po, siya, sila po humingi ng salaysay doon. Ang sabi po nung ano is, ano po nila, parang pinasend lang daw sa kanya. Pinasend lang daw po sa kanya, tapos kinuha lang daw nung tao. Then nung ano po, nung mga April, nung na-stop na po yun eh, yung salaysay nila. Lumapit po ako nun, ngayon noon sa N B I. Lahat, marami po kaming pumunta sa N B I. Nasikaso po kami ng N B I, as in. Lahat po ng ano, inasikaso kami. Mga nung lumapit na kami,
Sa saang opisina ng N B I ka pumunta?
sa ano po, nung una po, kasi sinasabi, ano daw po, connected nga daw po sa drugs, ganon. Pinuntahan ko po sa Task, Task Force Anti-Illegal Drugs. Sila po, eh, nag, nag, may mga kasama po ako na mga naunang nadukot na family nila. Tapos, nagkakitaan po kami ng C C T V, isa lang po yung mga dumukot sa amin.
Yung mga iba pong kasama ko. Dinudu-, dinukot din po yung family nila.
Isa? Pakiulit nga, isa lang?
Isa lang ang dumukot sa amin lahat. May, may makasama po ako.
Ha? May kasama ka?
Opo.
Ano nalaman na isa lang?
Tapos ang pina-, ano po, sa C C T V po. Tsaka nakita po yung mga tao doon.
C C T V.
Opo. Tas, sir po, nakuha po ni, nakuha po ng N B I yung tao, yung asset, dalawa. Nakuha, nakuha ko rin, nakuha ko rin po at nakausap ko yung mga, yung isa, dalawang asset na yon. Tapos nakuha ko po yung relo ng asawa ko sa kanila. Yung relo po ito. Inamin din po nila sa harap ko na binigay daw po ni John Ber Francisco sa kanila mismo nung araw nung nadukot sila, yung relo, yung relo niya.
Ba- bakit binigay sa kanya?
Ewan ko po, yun po ang hindi ko alam. Sabi niya po binigay daw po, binigay daw po yun nung araw na dinukot po daw siya.
Si uh, attorney, uh, can you confirm na asset talaga ito ng N B I, itong uh, dalawa na sinabi niya?
Uh, sir, uh, first of all, sir, uh, good afternoon, Mister Chairman, and to our fellow uh, resource speaker, sir. Sir, I, I cannot, first of all, sir, I am the Regional Director of National Capital Region N B I. Uh, the, the case that being mentioned by uh, the lady here is a case, active case being investigated, sir, by our uh, anti-illegal drug task force. So I cannot really comment on that, sir. That's a, that's a separate unit, a task force. But after this hearing, sir, I will immediately uh, ask or coordinate with the T F A I D, our Task Force Anti-Illegal Drugs, be- be- because, sir, uh, we all know that their investigation is strictly confidential. So, gagawin ko po lahat, sir, para ma-verify natin yan. Pero one thing I can say, sir, is that we studied the video, the footage na tinutukoy ni ma'am, yung kidnapping nga sa Bulacan on April eighteenth, something like that. At it was really a drug operation. Na-confirm naman po ng task force natin, pero yung detail po, hindi po ako nakapagtanong sa kanila.
Ah, okay. So, confirm ng task force, uh, anti-drug task force ninyo na it was a legitimate anti-drug operation?
Yes, sir. Ah, parang ganun, sir, ang sinasabi nila. So I am, uh, actually, sir, I am requesting, na-busy sila late last week dahil sa, yung sa trabaho nila sa Quezon, sir, yung malaking hall ng ano. So I am requesting really a conference with them para upuan namin ito.
Okay. Kaya nga, kung sabi nila na legitimate anti-drug operation, bakit nawawala yung tao?
Yes, sir.
Hindi makita ngayon, missing hanggang ngayon.
Yes.
Ah, sir, ah, kinonfirm lang nila, sir, na it is a drug operation. Hindi, ah, by, I think, uh, the, the P N P, sir, I think parang ganun.
By, by whom? By?
Oo.
So, meron dito siya, sa, sa affidavit niya, R D E U daw. R D E U ng, uh, ng, ng uh, ito, sa N C R.
Bagong diwa po. Opo.
N C R, R D E U.
Uh, nagtataka ko, bakit missing ang tao kung ah, legitimate yun? Per uh, anti-drug.